Lantaran na ang kabastusan ng owner ng Miss Universe na si Ann Jakrajutatip. Pagdating pa lang nila sa Mexico ay harap-harapan niyang pinahiya si Michelle Dee. Makikita sa video na ito na hinila ni Ann si Michelle at sinabihang hindi makamove on. Paulit-ulit niyang sinabi sa mukha ni Michelle ang salitang move on.
They cannot move on.
จิ้น แม่ จิ้น เขาคู่ จิ้ นกัน
Cannot move on. I will I will release the song Cannot Move On.
เออ
Cannot move on.
Balak pa nga raw niyang mag-release ng kanta at ang gagawin niyang title, I'm Gonna Move On. Pangiti-ngiti lang si Michelle, ngunit mababanaag sa kanyang mukha na nasasaktan na siya sa mga sinasabi ni Ann. Dahil dyan, nagtangka na sanang umalis si Michelle, ngunit hindi pa man nakakalayo ay agad siyang hinabol ni Ann at muling iniharap sa kamera. Tila ba nahalata niyang na-offend ito, kaya niyakap niya at sabay-sabing beautiful para lang makabawi.
ตา Universe
Beautiful.
Michelle Visible.
Hindi na kinaya ni Michelle ang mga pangyayari. Kaya naman nagpaalam na itong bumalik sa hotel kahit hindi pa man tapos ang unang media guesting nila sa Mexico. At ilang minuto lang ang nakalipas ay inamin niya sa social media na bumalik siya ng hotel dahil sumama ang kanyang loob. Sabay post ng hashtag W M M M O na ang kahulugan, walang magmo-move on. Dahil dito ay hindi napigilang magkomento ng kaibigan at kapwa beauty queen ni Michelle na si Samantha Panlilio. Konting respeto naman. Maging ang content creator na si Jomar Yee ay nagsalita rin. Grabe, nasan respeto niyan? Ang ganitong treatment ay hinding-hindi naranasan ng mga kandidata natin sa Trump at I M G era. Ngunit ibang-iba na ngayon, mula nang mabili ng taga-Thailand ang Miss Universe. Sana ay hindi na lang nila sinama si Michelle sa Mexico kung babastusin lang ng mismong owner. Mahirap makita ang sarili nating kababayan na binubuli na walang kalaban-laban. Sa tingin mo, anong aksyon ang dapat gawin ng M U P H tungkol dito? Papayag ba tayong ginaganito lang ng mga taga-Thailand ang ating kandidata? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.